Ha? Morning. Ito na naman. Dalang tayo makapag-upload eh. Ayan. <clears throat> Samahan nyo ako. Eh, walang pasok kaya sasaglit ako sa dagat. Baka sakaling makahuli. Pang-ulam. Tagal na akong di nakapunta kasi gawa itong mga bagyo eh. Sunod-sunod. Eh, ngayon kalmada. Subok tayo. Pang-ulam-ulam lang. Pero kung makachimpo, eh, isama na rin yung benta. <laughs> Kung sakali. Sige, kita-kita tayo doon.
Ayan, good morning. Oh, dito na tayo. Yo, maliwanag na. Oh, hagis tayo. Ayan. Ayun, may pumapalag. Pinapalag. Mahina lang. Okay, angat. Angat. Ano kaya itong mga napalag na to? Ah. Ah. Talakitok oh. Oh. Liliit nga lang. Ang dami. Oh, pwede na paksiw. Ah. Paksiw lang to. Ay, nalaglag pa. Lusot yata iba. Hirap ah. Ito.
Bah, hirap tanggalin. Ayan. Saan kaya malalaki nito? Sa gilid pa rin tayo ng barko. Hirap tanggalin. Cut na lang natin. Ay. Against the light. Oh, layo narating natin, ah. Layo narating. Wala. Ay, eto. Alimasag. Masag bato. Pwede yan. Laki naman eh. Oh. Sa kakagat nito. Oh. Eh. Dalawa, oh. Maliit lang isa. Masag bato, masarap to sa halo sa gulay. Talagang labas ang lasa ng ano eh, gulay pag ito halo, oh. Yan.
Ay. Ah, ito. Oh. Muhara. Ay. Talakitok kaagad. Ito pa. Ba, ay, ito oh. Ang dami oh. Uy. <laughs> Medyo maliliit nga lang. Sus, Maria Joseph. Hirap tanggalin. Hirap tanggalin. Lusot naman to eh. Tiyagaan natin to. Tanggal. Maliliit, no? Saan yung malaki nito? Oh. Hirap naman ng hulihan, di kunin natin. Dito pala kayo, ah.
Ang dilim dito.
Oh,
Ang dilim dito. Madilim.
Sayang. Sayang yung huling hagis ko, hindi nakuhanan. Oh, tayo muna dyan. Malas. Kaya pa naman yung banak. Yung banak, hindi ko nakuhanan. Oh.
Naka-on pala yung camera ko. Hindi ko alam. Hanggang nalubat. Ang init eh. Sayang to. Hindi nakuhanan. Kakataon sana eh. Oh. Oh. Eh, sayang. Ang laki sana oh. Yung kasama. Oh. Eh. Ay, ito na sana huli ko. Ayan oh. Ito huling hagis. Lubat ang ano, kamera. Ang sobrang init eh. Para kuhanan no. May tama nga oh. Sayang. Yan lang, yan lang. Bang sana oh. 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 <laughs> Eh. Ay, malas talaga oh. Kakataon na sana makapag-video nito, malaki-laki na to. Lubat pa. Yan, videoan mo na lang. Oh. Lilit na talakitok.
Yeah.
Yan muna.